Ice cream yummy. Ice cream good.
Tangin ang boses yan. Rigor? Tanggol. Meow, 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 meow.
Meow, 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 meow.
Tangina.
Games lang yung paglalaroan ko, hindi ikaw.
Sige nga, pag naging tae ba ako, mahal mo pa din ako.
Oo naman. Gusto mo kainin tayo.
Naglalaroan ka naman. Basta kakatakot siguro yung papasok ka sa isang bahay, walang katao-tao, pero ang daming tae.
Usapang tae ang puta, kadiri.
Sino ba nagsimula?
Oh, ako, sorry na, <laughs> sorry na.
Kaya nga.
Oh, first time, may nag-sorry.
Oo, oh, ano yan, nagsasorry yan si Reggie.
Rare yan.
Rare yan.
Rare.
Mama, rare ka lang pala mama, hindi ka B B I P.
Basta, basta.
Bunso!
Ako ba yun, ma?
Di! Bunso! Bunso ka pala.
Ako nga yung bunso, mama.
Kailan pa naging kapatid ko to? Lalayas na ako sa pamilya to, di ko tanggap.
Kuya, wag mo akong pagtabuyan, kuya.
Mas malaki pa yung boses mo sa tatay ko, kuya. Sa